location. Ay, so. so ayan mga chong uh, ang location namin mga chong is basta kung alam mo yung ano uh, Aurora Isabela. Yan, malapit ka na uh, 'pag alam mo yung Aurora Isabela, malapit ka na dito mga chong. The Google mo. Uh, ma, go, i Google Map lang naman and, basta pag sample lang, pupunt, gusto mong magpa-build. So punta kang Aurora Isabela. Tapos kontakin mo kami. Ayan lang or pwede namang sunduin ka namin doon or ano ituturo namin yung ano daan din lang map Jordan Tech Motors. oo oh, Jord Jordan Tech Motors. sa Google Maps ay meron um, oh sa let, ito mismo oh ganito na lang i-Google Map nyo mga tiyang pag nasa Aurora Isabela na kayo Jordan Tech Motor sa Google Map meron din meron daw sa Google Map so yun tuturo na kayo yun mga peace